Grabe ba? Kamusta mga all goods? Natapos na naman ang isang araw. <clears throat> Ganyan talaga ang trabaho, no? Hindi talaga maiwasan yung pagod ka araw-araw. May pagkakataon naman na hindi nakakapagod yung trabaho. May time din na pagod-pagod talaga pagdating sa trabaho. Pero normal yun mga all goods kasi trabaho nga eh. Wala naman talaga madaling trabaho. Kahit sino mapapagod. Ayun. Hindi naman tayo tambay sa abroad eh. Diba? Ganun talaga. Unat-unat ulit. Grabe. eight hours lang pero para ako nagtrabaho ng sixteen hours. Nabutas pa yung medyas ko. Oh. Grabe ba? Butas oh, mga ka-all goods. Bumigay na siya after a month.
Ngik
Ngik, ngik, butas na siya. Diba, mga all goods. Normal yun na mabutas talaga yung medyas. Lalo na ang trabaho natin, takbo dito, takbo dun. Galaw dito, galaw dun. Yan. Sa tagal ba naman sa kalakaran ng housekeeping sa hotel. Yun. Minamani-mani lang yung trabaho. Pero, syempre, napapagod din naman tayo. No? Tao kasi tayo. Tao tayo, hindi tayo bagay. No? At, <coughs> yun. Makapagbihis din. two thousand twelve kasi, mga ka-all goods, nung nag-start ako mag-abroad bilang isang housekeeping sa Saudi. Ah, imagine mo, tagal na nun hanggang sa ngayon. Housekeeping pa rin. Diba? Kumbaga pag nagtatrabaho, minamani-mani na lang, nilalaro-laro na lang housekeeping.
sa pagiging host.
Okay naman. Masasabi kong sa una, mahirap. At sa habang tumatagal, pag nasanay ka na sa routine mo, madali na lang. Basic na lang. Pero syempre, napapagod din tayo eh. Napapagod din yung katawang lupa natin. Marami nagsasabi na, bakit ka kumuha ng restaurants management?
Bakit ka kumuha ng hotel?
Para ka lang din naman nasa bahay, naglilinis. Yung iba, ang baba ng tingin sa H R M na course, di ba?
Pero sa mga naka-experience, sasabihin nila na hindi ganun kadali. Yun. Skill din naman yung housekeeping.
Yung iba,
Sinasabi na madali lang ang housekeeping. Hmm, para ka lang naman nagtatrabaho niyan sa bahay. Para lang naglilinis. May mga ganun mga ka-all goods na minamani-mani or syempre minamani-mani nila ang housekeeping. Pero syempre pag nasa abroad ka, lalo na sa mga tourist spot na nagtrabaho ka, yun. Sabihin mo, wow. Wow, swerte, may tip, diba? Ah, although hindi kalakihan yung tip, at least tip pa rin yun. Ah, basta mga ganun mga ka-all goods na. Sinishare ko lang yung experience natin.
dito kasi sa abroad mga ka-all goods, no?
Hindi naman natin kailangan ng, ng mga certificate, certificate na yan pag nag-abroad ka. Yung pag nag-apply ka dito sa abroad, hindi ka hanapan ng mga kung ano-anong certificate.
Hindi ka hanapan ng mga kung ano.
Ang itatanong sa'yo, kung may experience ka ba sa paglilinis sa hotel. You know, yun yung madalas tinatanong ng mga employer mo or papasukan mo na company. Pero pag dumaan ka sa agency, kasi ang agency, basta nag-hire lang sila na nag-hire. Kaya yung ibang agency dito, mga ka-all goods, hindi na tinatanong yung ibang staff na kung may experience ka sa housekeeping. Yun. Yung mga ganong agency dito sa Poland. Diba? Ay nako. Pero ang kagandahan kasi, mga ka-all goods, pag nag-agency ka talaga, lalo na pag naghahanap ka ng trabaho, sila ang maghahanap sa'yo ng trabaho pag nag-agency ka.
Agency na naman.
Pero dahil mahigpit na nga ang Poland, yun, yung ibang mga agency dito, naghahanap na sila ng standard, yung may experience ba sa paglilinis ng room. May mga ilang-ilang agency pa rin na hindi naghahanap ng experience at meron, meron na. Sa ngayon ah, sa ngayon. May mga ilang agency talaga na ang hanap nila yung may experience na. Kahit isang taon, dalawang taon. Basta may experience ka. Yung iba, months lang. Basta may experience ka sa housekeeping.
Kasi nung
Nung nag-apply ako sa agency dito, kasi di ba tapos na ako sa factory. So nag-apply ako sa agency noon na housekeeping. Hindi naman ako hinanapan ng certificate. Yun. Hindi rin ako hinanapan ng diploma.
Sinabi ko lang na may experience ako sa housekeeping.
Basta sinabi ko lang.
Yun. Yun. Tapos, ang una kong sabak, isang malaking isang malaking hotel agad. Yun, Sheraton. Yeah. One time, big time yun. Sheraton. Yun. Kilalang kilalang hotel sa buong mundo. Yeah, Sheraton, di ba? Five star. Kaya ako palakad-lakad, mga ka-all goods, kasi gusto kong yunat-unat tong paa ko kasi para ano ba, ayokong ma-stay muna siya. Parang ganun. Yun. Anyway, yun. Yun yung una kong naging trabaho bilang housekeeping sa Sheraton. Dito lang din sa sa malapit sa Gdansk. Yun. Naging trabaho ko dun, experience ko dun, hataw, patayan. Pero matututo ka talaga. Yun, yun ang kagandahan pag five star talaga, tapos sumusunod sa standard. Yan. Search nyo, Sheraton Sopot, Poland, mga ka-all goods. Yan. Umabot din ako ng two years, more than two years sa Sheraton.
Laking pasalamat
Salamat ko rin sa agency na yun, mga ka-all goods, kasi dahil sa agency na yun, nagkaroon ako ng experience sa, sa high-end na hotel. Kaya, kaya pag lumipat ka sa maliliit na hotel or lumipat ka sa ibang agency, once na nakita yung background mo, lalo na sa C V mo, yun, mas madali kang mas madali kang hanapan ng trabaho. Yun. Speaking of ano, C V, yun. Speaking of agency, dito kasi ngayon, kunwari, let's say nandito ka sa Poland, no? Ah, <clears throat> lilipat ka sa ibang agency. Yung mga ibang agency rito, yun, C V talaga yung hinahanap nila.
ah, mag
Yun lang. Certificate, hindi gaano gaanong hinahanap yung mga certificate.
hindi siya
Kadalasan, C V lang talaga ang hinahanap ng mga agency dito. Pag lumipat ka sa ibang agency, yung share ko lang naman about sa agency naman, di ba?
ah,
Agency. Pero may mga agency talaga na standard na sa ngayon pagdating sa housekeeping. Yan. Yung last na agency ko, nung nasa Warsaw ako, ang hinahanap nila ngayon with experience sa hotel. Yan. Shoutout nga pala sa dati kong agency. Sa last kong naging agency. Yan. Solid yun. Solid. Pero minsan, sablay din.
kaya sa mga nagbabalak
Pero solid sila. Lumipat ng ibang ano, ibang ano ba, ibang trabaho, ready nyo lang yung C V nyo. Sa mga nagbabalak lumipat ng ibang trabaho, basta ready nyo lang yung C V nyo, yung updated. Yan. Kasi ganun ang mga agency dito. At syempre, yung active na cellphone number. Yun lang yun. Pero kung may valid visa ka pa at valid T R C, mas pabor sa agency. Yan. Pero kung pa-expire na yung visa mo at lilipat ka sa ibang agency, yan. May mga agency na iipitin ka talaga, lalo na pag nag-process ka na ng T R C. All goods. Dito na lang. Magpapahinga na ako muna. <clears throat>